Pwede kita na matulungan na kumita ka ng 1,000 to 5,000 per day by doing copy and paste. Tama yung narinig mo, mag-copy and paste lang at mag-set ka ng appointment to our local at international client. At ang gamit lang, Facebook, TikTok at iba pang social media accounts mo na meron sa'yo ngayon. Kaya kung ikaw gusto mong kumita gamit sa online at ikaw yung tipong tao na mahiyain ka, well, itong opportunity na ito is para sa'yo kasi hindi mo na kailangan na magbenta-benta ka ng product or mag-live para kumita ka dito. At kahit wala kang experience or wala kang enough na skills, pwedeng pwede ka po dito na matulungan namin kung papaano ka kumita gamit ang social media accounts mo. Kaya kung palagi ka lang nag-online dyan at hindi mo nagawa na kumita sa social media accounts, well, ito na talaga ang para sa'yo kasi open to all po itong opportunity na ito as long as meron lang cellphone at merong stable internet connection. At last, dapat merong account ID. Pag hindi mo alam yung account ID, mag-comment ka lang sa ibaba ng video na ito para mag-guide kita kung papaano. Kaya see you there. God bless.